Allah. Hey, <laughs> kain. Inna poi eh yeah. abang. Abang. <laughs> Hello guys, Ay, preparing. Wow, Ay, Adobong paawid katawan, siyempre. Mm. Tapos jihilat, si Jailat, si Jiting nga, Aji sige basta ikaw na mamin. kasi ipagkabeltin ni ni Manong Aji Kwan. Ipagkabeltin yung mga catering natin eh. Oo, oh, oh, sige, sige, sige. Sige, diskarte mo. Oh, Yan. Yeah. Kasi mandi mo may Wow, eee, Preparing. Pinakbet ng kalbaluyo. <laughs> Yay! Masaya! Okay. Hey! Dati may last forever. Ngayon, nagtampuhan sila. Naglikudan na nila. Yung nila. Hey! Okay. Ayan. Wow. Simpleng budol fight, guys. Pero masaya. Yan ang pinaka-importante. Catering niyang kalbaloy at kini Auntie Melody. Hindi, hindi. Auntie Belen.

Hey! Hindi. Siyempre, excited na yung mga abangers, o. Eh, mga abangers, Mga abangers, o. Eh, abangers. Kumamaya. Kumamaya. Ay ko kano, para na kung kano naman ang reseng sabay ng mga doon. mga. One, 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 one. Mama yan na. Oh, reseng tun. Ano na? Ha, sige na. Ma, kita sa mga mga. mama yan. Mama yan. Hindi pa yung sis dito. na, mo, okay lang. Ayan, para sa mga bata daw yung kwan. Dahil simple lang to guys. Dito ka. Dalawa, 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 dalawa. Dito ka tapat, magtapat ka. Yeah, magtapat. Oh, magtapat na. Amalia. Dito ka din, dito ka. Magtapat kayo abang. ni Juan. Oh. oh magtapat din kayo. Eh, abang. Ensa ka dito. Mm. O, ganyan. Oops. Eh. Okay. Sa kanya sayo. Okay. Eh. Sa kanya sayo. Mga bata kasi yung priority dito, guys. Para parehas lang sila. Tigotik pa panabot. Okay. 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 And One, two, oh, three, okay. attack! Yay! attack na guys, attack na! Oh, Sige! Hey. Okay. Okay. Sige. attackers na! Oh, dapat maubos yan tapos sa susunod, dadamihan pa nila. Ah, eh, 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 Dan mm. tema maji peritipitnya Maisha. Mm. Ja. Mm. La. Ya, la. lah. Tapi ini kerja banget. Tanah kain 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 kain. Mm. Lah. Tapi picture kita tanah limit cun kok atau yang uh, original tipe yang licun kok yang mm. besta besta. <laughs> wow, enjoy the name. Okay. Hei, <laughs> <laughs> sang tingin di tay, sang tingin. Hey. nga Ney, dulin din ka. Dada pa lang <laughs> degit ini, tumir tira da pa lang degit Ina nilihan mo. Ney, mo. Tapos na pero andito pa rin sila. Oh. <laughs> hmm, termine la. <laughs> <Malam. laughs> hey, <wag> mo agawin. <laughs>